Ano? Oh?
Bumiyahe na naman tayo pauwi ng Nueva Ecija.
Eksaktong alas diyes ng gabi, nakapag-take off tayo. Siyempre, full tank na rin sa Shell Canlalay. Di na rin mapipigilan ang pagtaas ng gasolina. At hindi rin ito ang magiging dahilan para tayo pigilan pauwi ng Nueva Ecija sa ating probinsya. At may makakasabay sana tayo pauwi ng probinsya. Ang kaso nga lang ay hindi nagtugma ang oras namin. Kaya naman hindi nangyari yun. Kaya ang nangyari, solo ride na naman tayo.
Pagdating ko sa Tondo ay may nakasabay akong Kawasaki Z four hundred.
Yung tipong parang naghahamon ng karera. Pero hindi natin pinatulan. Pero nung nag-go, nauna tayo ng bahagya. Yung akala mong okay na ang lahat. At sa bandang huli, iiwan ka din pala. Hee, geng geng.
At balang araw, makukuha din natin yan.
At magkakaroon din.
At syempre,
Bilog ang mundo. Ngayon nasa ilalim ka, balang araw, ikaw naman ang nasa ibabaw. Malay mo, di ba? Tuloy-tuloy ang biyahe ko hanggang sa makarating ako sa Gapan, Nueva Ecija, Cabanatuan, Talavera, Muñoz, San Jose, Nueva Ecija. Ganun lang kasimple.
Bilis ng biyahe.
At thanks God, nakarating tayo ng maayos na wala man lang nangyaring aberya sa daan. At ang importante, safe tayong nakarating. Nakarating tayo sa bahay ng mag-aalas dos na madaling araw. At kinabukasan, tinignan natin agad si Delilah. At ito ang naging itsura at ang dungis niya. Dahil sa dinaanan natin na may tubig sa daan, parting Marilao yun. At hindi lang yun, may alikabok pang kasama. Kaya ganyan ang naging itsura niya. At mamaya, lilinisin natin to. Kita ko rin ang kulong-kulong namin. Ay napakadumi na rin ang bubong. At pwede na rin itong sulatan ng pangalan. Sobrang tagal na siguro hindi nalilinisan. Siguro, pagkakalam ko, dalawang beses pa lang nalinisan to simula nung nakuha natin siya. At hindi na rin natin to palalagpasin. Ang una nating inayos, si Delilah. At meron tayong nakitang problema sa kanya. At agad-agad natin itong kinuha na ng pyesa dahil hindi ako nakakampante sa aking biyahe na may problema. Gusto ko all goods to the hood lang lagi. At agad-agad na rin natin itong papalitan. At excited naman ako mapalitan yun.
At para na ding makita kung anong magiging resulta.
At ito na yun, tinanggal ko na rin ang gulong sa likod at kung ano nga ba talaga ang naging problema.
para na ma-check natin mabuti
Sumabog na pala ang monoshock natin. Sira na din pati bushing. At talagang palitin na talaga siya.
At sakto,
dumating na din ang in-order natin na R C B monoshock na may sukat na two hundred eight millimeter. Pag-unbox ko, may kasamang manual at syempre keychain. Kulay dilaw nga pala ang kinuha natin at dating kulay din ng stock niya. Tara, kabit na natin to nang mabilisan lang.
Pagkatanggal natin ang monoshock niya, ito ang naging itsura. Talagang grabe. Sabog na talaga. Tagas na ang langis. At hindi lang yun, pati ang rubber bushing, kalas na din. Kahit anong ingat mo, wala talagang quality. Wala talaga. Hindi pa inabot ng tatlo o apat na buwan. Pero salamat pa rin sa serbisyo mo na kahit papano, napakinabangan kita. At sinamantala ko na rin linisan ang ilalim nito para bago natin ikabit ang bago nating monoshock. At hindi na ako makapaghintay pa. Ikabit na natin at nang matesting. Pagkatapos nun, ito na siya kapag nakakabit na. Napaka-solid talaga. Ang sukat ng tornilyo, fourteen millimeter. So kailangan mo ng socket wrench at fourteen millimeter na socket. Kailangan mo din ng extension. Pagkatapos ma-install, ito na siya.
At kung ano ang nagbago.
Unang napansin ko, matigas ang compression, pero maganda naman ang rebound. Pwede na siguro ito. Testingin na lang natin kung hanggang saan ang itatagal nito. Pero bago ko binili to, nagtingin muna ako ng mga reviews. Ang unang nakita ko, madali daw masira ang bushing, pero binili pa rin natin.
Ko.
Gusto naman nating matesting kung totoo nga ba ang sinasabi nila.
At
Maganda kasi sa biyahe ang may magandang suspension. Mas mabuti nang palitan mo na agad kapag may sira ang motor para hindi na magkaroon ng mas malalang aberya. Maliit man yan o malaki, mas magandang agapan mo na agad yan para mas lalong quality ang takbuhan.
eh, para
Kinabit na rin natin ang mga pairings at tinapos na din natin. Hanggang dito na lang ang video na to at abangan nyo na lang ang susunod na review para sa R C B M two line na kinabit natin kay Delilah. Maraming salamat sa panonood. Ito si GENKI T V. Always keeping it safe in all goods.
Lilinisin na rin natin, napakadumi.